Mga idol, no, so naa lang gyapon ta ron diri update sa haya ni RJ Gonzaga. So nakaron ning duaw ang gobernador, mayor, mga idol, nga magsuon sa Davao de Oro. Ning anhi gyud sila karon, mga idol, no, ilang gibisita si RJ Gonzaga nga nahitabo dito sa ilang lugar ni mga idol, dito sa Compostela. So ayan, gobernador ata ni mayor, boss, ug ang igsoon, congressman ba? Okay ko kakuha na ni. Karon naa na sila, mga idol, nagpakita silang simpatiya, nagduaw sa maong nahitabo, no, kay RJ Gonzaga. So mapasalamatan diya ang pamilya ni RJ Gonzaga, mga idol. Actually kini sila dili ko ano kay kaliwat kay kini sila mga Gonzaga ra kunin sila, no. Official na Gonzaga dito sa Davao de Oro, mga idol. So naron sila ni bisita dire sa kang RJ Gonzaga, mga idol. So daghang kay salamat diya, no, sa opisyalis sa Davao de Oro, sa Congress, Congressman, Mayor, Gobernador. Ayan, Gonzaga, mga idol. Sa inyong pagduaw kay sa inyo sa ilar mong kaliwat na si RJ Gonzaga nga nahitabo dito sa Compostela, Davao de Oro, mga idol.
Ang organizer mo na engineer sa munisipyo.
Ayun lang.
Yeah. Man yun eh, kay sabi na dito ko jud may kamo sa amo ang probinsya. Kay magpagisusi ko kung iman ba.
Man.
Ayan ang mga idol, no, una nino kasamtangan na karon sila nag-istorya. Gonzaga gyapon sila family, mayor, congressman, ayan. Gobernador ba? Di ko kabisado kay mga idol, no. Pasensya na. So mao na to itong update, mga idol, no, sa mga pasalamaton ang pamilya ni RJ Gonzaga sa pagbisita po sa ilang kapamilya ra po na Gonzaga. Mga idol, ng mga opisyalis sa Davao de Oro, mga idol, no. So daghan kayong salamat sa mga naghatag og simpatiya alang sa burial ni AJ King Cobra nga nahitabo na to sa Davao de Oro, mga idol.